Yan mga idol. Tubig po yan galing sa sa Angat Dam. Galing yan sa Angat Dam, tubig na yan. Malakas agos tubig. Kaya ayan oh, mga idol. Dito yan sa Angat River mga idol, sa Angat River, Angat Bulacan. Yan po mga idol yung lakas ng agos ng tubig galing po sa Angat Dam mga idol. Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan mga idol. Yan, napakalakas yung agos ng tubig oh. Yan. Shout out sa inyo lahat mga idol. Bahay yun na nasa kabilang gilid oh, kabilang ano, bayo oh. Malapit sa ilog oh. Kaya ang mga ano dito mga idol, mga damara na ubos. Yan mga idol oh. Yan. Galing po to sa Angat Dam. Nagbawas sila ng tubig. Yan, dito. Kaya malakas ang agos ng tubig dito sa baba. Dito sa Angat River to mga idol, sa Angat River. Yan mga idol. Yan, mapakalakas niyan. Oh. Abot yan dun sa may dulo mga idol.
Mga bahay na sa unahan, sa ibabaw, mga bahay. Kaya pag ina, kapag malaki ang tubig, inaabot yan doon mga idol. Yan, inaabot yan. Yan, inaabot yan sa mga bahay-bahay na sa ibabaw na yon. Kaya dito pababa, ang takbo ng tubig. Yan mga idol. Yan, galing to sa Angat Dam. Nagbawas ang Angat Dam ng tubig. Ayan o. Yan. Kaya malakas ang agos dito sa baba. Malakas. Pag umaga, hindi naman gaano malakas. Pag hapon, tuwing hapon. Pag nagbabawas ng tubig sa Angat Dam, yan mga idol. Yan, shout out sa inyo lahat mga idol. Para lagi kayong updated sa aking YouTube channel T V Vlog Nante Cinco five two. Huwag niyong kakalimutan mag pindutin ang notification bell mga idol para updated kayo. Ayan o mga idol. Magandang hapon po sa inyo lahat. Hapon na kasi nandito ako sa gilid ng ilog. Galing po yan sa Angat River. Yung tubig na yan galing sa Angat Dam mga idol. Yan po mga idol, oh. Tingnan mo ibaba. Ayan po sa ibaba na yon. Malakas ang bandang ibaba pag galing sa taas ng tubig. Rumaragasa. Kasi nagbawas siguro ang Angat Dam ng tubig. Ayan o. Ayan mga idol. Yan, lakas na ng agos sa tubig yan. Galing sa taas. Kaya dito sa baba, kawawa yung mga, mga bahay dito pag lumalaki ang tubig. Ayan o, mga idol. Ganyan po. Pag nagbawas ang Angat Dam ng tubig. Dito po sa Angat ng bayan ko mga idol. Shout out sa inyo lahat mga taga Angat Bulacan. Ayan o, kabila o. Pag lumaki ang tubig, kasama yan. Kaya lagi pag oras ng malaking baha, lagi walang tao dyan. Likas lahat, likas lahat mga idol. Ayan o. Ayan o. Napakalakas ng agos ng tubig. Shout out sa inyo lahat mga idol. Magandang hapon po. Lahat mga idol. Shout out mga O F W natin dyan. Kumusta sa ibang bansa? Shout out sa iyo mga idol. Oh. Shout out sa iyo idol. Shout out. Ayan ah.
Baka pabaga tayo mga idol. Shout out sa iyo. Mga O F W natin dyan, shout out mga idol. Kumusta na kayo mga idol? Kumusta? Dito ko ako, dito po ako sa may Angat River. Kaya malakas ang agos po ng tubig sa baba. Kasi nagbawas siguro ang tubig ng Angat Dam sa taas. Kaya binawasan ng konti lang. Pero malakas pagdating sa baba ang agos ng tubig mga idol. Shout out sa inyo lahat mga idol. Kumusta na kayo? Magandang hapon po sa inyo lahat. Yan, nakita nyo naman mga idol, di ba? Yan na. Yan. Nakita nyo naman yan mga, mga idol. Shout out sa inyo lahat. Yan. Ganyan po kalakas ang tubig pag pagdating sa baba. Ayan, ayan, ayan na ka mga idol. Shout out sa inyo lahat yan mga idol. Ayan o. No? Lakas ng alos, agos ng tubig sa baba. Galing ko, galing po to sa Angat Dam. Tuwing hapon, nagbabawas sila. Kasi pag minsan umuulan, kailangan bawasan ng konti, baka sumabog. <laughs> Ayan, malakas ang agos niyan mga idol. Ayan o. Nakita nyo? Oh. Nakita nyo naman yan o. Kala mo dagat. Ang agos. Ayan o. Nakita nyo na mga idol. Yan, ganoon yung ano. Yan. Yan. Riprap yan na sa baba. Sa taas, riprap ang tungtong ako. Yan, nakita nyo naman agos ng tubig oh. Oh, di ba? Ayan, galing sa taas yan, mga idol oh. Oh. Ayan, galing doon sa babaw. Kaya dito kami sa baba. Nakita nyo naman, di ba mga idol? Ayan. Ayan, di ba? Kala mo dagat. Ayan, mga idol. Hanggang dito na lang tayo. Magandang hapon po sa inyo lahat mga idol. Huwag na natin pahabain. Nakita ko lang yung ilog galing sa Angat Dam. Nagbawas sila. Nakita nyo naman, di ba mga idol? Ayan. May konting picture-picture pa yan. No, sa babaw. Maparaming tao doon. Maraming bahay. Ayan. Ayan. Ito na po yung pinakababa. May hagdanan, mga idol. Ayan, oh. Pag may tumatawid dito, papunta sa kabila, may bayo. May bangka naman. Ayan, may mga bangka ron.
Pagtatawid nila kasi iba dito sila sa ano, mga estudyante pag pumapasok, sinasakay sa bangka. Patawid, pauwi. Yun, yun oh. May bangka ron oh. Yan mga idol, may bangka ron. Yan. Babalik na yan dito. Pabalik na yan mga idol. Yan. Ay, ang ganda pa ng bahay doon. Pag inaabot ng tubig yan. Abot yan. May bangka oh. Dumating na yung bangka. Yan. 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 Galing po yan sa kabila, mga idol. Yan. Parang may, may mga ano, sasakay. Lima-limang piso lang yan pagtawid. Yan, lima-limang piso lang. Yan, bayad, bayad, bayad. Hindi, hindi tatakbo yung bangka, walang gasolina. Bayad, bayad. Oh, di ba? Oh. Ito yung hagdanan paakyat, mga idol. Yan. Yan. Yan mga idol. Yung bangka natin nag-aantay ng pasaheros pagtawid ulit. Hindi yan tatawid doon pag walang pasaheros. Mag-aabang yan, mag-aabang mga idol. Yan. Hanggang dito lang tayo mga idol. Shout out sa inyo lahat. Maraming salamat po sa panonood. Thank you so much for watching mga idol.